Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy nga ng ating storya ay pumunta muli si Kuya Jomar sa bahay nila Ate Carla kasama ang buong team ng kalingap. Ito ay dahil may bibigay sila na sorpreso muli kay Ate Carla na talaga namang makatulong kay Ate Carla sa kanyang pamilya at talong lalo upang makabuti ang buhay. pagdating doon nila Kuya Jomar pati na rin ang buong kalingap ay tinanong ni Ate Carla ang mga ito kung kumain na daw ba sila. Dahil handang-handa talaga si Ate Carla na pamiriyandahan palagi ang buong kalingap dahil sa walang sawang pagtulong nito sa kanila. At talagang kakarating pangalang ni Kuya Jomar ay hindi na maalis ang kanyang tingin kay Ate Carla dahil sino nga bang hindi mo bibighani eh sa kagandahan ni Ate Carla. Pagkatapos naman mga ay nagkaroon sila ng Q&A portion at get to know each other more. No? Nadagdag naman. At least, hindi ka na masyadong naiya ngayon masyadong. Hmm. Dami po kasi nag-motivate sa akin. Ah, dami nag-motivate. Maganda yun, maganda yun. Bawasan ko daw po ko. Kasi na ba ako sinabang sa nakapag-motivate sa'yo? Actually, ikaw po yung unang unang <laughs> sa'yo. <laughs> ako. Ay, sorry. Baka... Thank you, ah. Nadala lang ako. Grabe, cheers tayo. Cheers sa success natin. O, ba't di ka... lang tayo? Kasan ba't nag-cheers tayo? Kasi sige. isa pa. Cheers. Success. Tutuwa naman ako. Isa pala ako sa nakapagpamotivate sa'yo. Grabe yung ano din yun. Parang fulfillment din sa akin yun. At least, natulungan kita. Pero alam mo, darating naman yung ano. Siguro, pag nasanay ka ng kasama ko, kasama kami, mas magiging ano ka na. Tawag um, niyan. Comfortable Nakatawa mukha ko? Hindi po. Hindi? La parang lagi mo kong pagtatawa <laughs> Amaya joke to you pangit ng joke mo. Thank you po. <laughs> <laughs> Parang haya tuloy siyang tumingin sa mata ko. Ang alam ko kasi pag nagti-thank you, dapat nakatingin sa, sa mata para ano, alam kong ano, seryoso. Thank you po. Thank you po. Yes. Well, You're welcome. You're welcome. You're always welcome. Oh. Nitnight oh. ka pa eh. Ako na nga lang. Ako na nga. This time mag-ano oh, sa'yo. Sige na, um, Ako na. Um, um, po. Ako na. Ako na. Ako na number Anong number? Selected file. Number one, two, three. Ay. Okay lang ba? Okay Nagtanong Nagtanungan si Ate Carla, pati na rin si Kuya Mar ng mga paborito nilang bagay. At nalaman nga ni Kuya Mar na ang paboritong artista pala ni Ate Carla ay si Barbie Imperial. Sabi naman ito ay bagay ng bagay daw sapagkat kamukha niya rin naman daw si Barbie Imperial. At nalaman din naman ni Hattie Karla na ang paboritong aktor ni Kuya Jomar ay si Coco Martin. Na talaga namang magaling na aktor. Ay, pero okay naman. Um, okay naman sila. Um, healthy din naman. Nag-aral yung ibang kapatid. Ano pa? Wala ko po yung asawa o girlfriend. <laughs> uh, ano? Sa <isang> ngayon wala. <laughs> Pero kita ko, medyo malapit na. Ramdam ko eh. Kasi ano, nakilala ko na siya. Di mo ba si... Di mo tatanong ko <laughs> siya? May malaking tayong kasama. at tanong kita. Nagka-boyfriend ka na ba? Dito. Pa. Pangilan ako. Oh! <laughs> oh! <laughs> <laughs> Joke lang. Ano pa? Baka may pa ang gusto nito, no? Wala ka na isip? Ako na may mag-isip? Ito na lang. Iba, iba, iba natin yung tanong, ha? Sinong paborito mong artista? Barbie Imperial. Barbie Imperial? Uy, na din yun. Maganda rin yun. Halos ka mo rin yata yun eh. Si Bobby Imperial. Kamukha mo rin yun. wala ka? Bakit? Ganda yun. Ganda eh, Maganda ka rin naman. Ikaw po, sino po yung paborito yung artista? Artista? Si ano ko eh? Si Coco Martin. Tagapagtanggol. Hindi nagtagal, ay pinakita na rin ni Kuya Jomar pati ng buong kalingap ang daladala nila na sorpresa para kay Ate Carla. At ito ay ang dalawang foam na kutsong pwede na nilang higaan. Nung nakita nga ito ni Ate Carla ay tuwang tuwa din siya. Bukod pa dito ay minagpadala muli sa kanila ng accessories at kinilig ang mga manonood dahil hindi na masyadong nahihiya si Ate Carla kay Kuya Jamal. you po kay. Oh. Tapos ito ay sige, singkit. Sing thank you po kay singkit from Saudi po. Sing thank you it. so much. from Saudi. <laughs> ito rin isa kay Ate Julie. Thank you so much po kay Ate Julie. Maraming salamat po. So much, po. Mm -hmm. Ito bukas natin. Ito oh, O sige. Ito din sa ay bukas na rin. so maraming salamat po. Thank you po. Mm -hmm kay Ate Julie po at kay Singkit po from Saudi Arabia. Ano yung shoot ko ulitin sa'yo? Ako na lang po. Ako na lang? Ano lang naman yung bracelet lang naman yan? Sige po. Sige. <laughs> Asan yung kamay mo? Oops. Ayan. Ganda na. Wait ka. Natitense din ako eh. Ayan. Ganda. Ano? Pwede mo yun ano? Um... Isuot mo pag nagkita-kita ulit kayo ng angels. Grabe, ang ganda talaga sa'yo. Laban <laughs> sa Ito. eh, ako na rin na <laughs> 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 <sighs> <laughs> nag-uuran ayos na ako. Sa isang mo, Napaibig ako. <laughs>

Wow. Wow. grabe at habang tumatagal ay mas nagiging nakakilig na nga ang istorya ng dalawa na ito hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig napaka sweet at talaga namang sobrang trending na love story ni kuya Jomar at ni Ate Carla maraming salamat sa inyong panonood bye